Gamit ng drug test.
Ko na
Samantala, ang dating Pangulong Duterte umamin Samantala, ang dating Pangulong Duterte umamin nagmamarihuana at nagfentanyl.
ano gagamitin mo natin.
Hindi niya kinall out. Pati yung pagnanakaw ni dating Pangulong Duterte, wala siyang pagtutol.
Wow!
Ngayon, ang Pangulo mismo
Pagod ko.
gustong luminis ang bansang ito.
Di pa nga tapos yung
Bakit nagiging hadlang si Senator Imee Marcos? Anong gusto mong patunayan sa mga sinabi mong ganyan? Matagal ng issue to at napatunayan na to na hindi totoo ang bintang na yan. Ginawa nyo yan para siraan lang ang Pangulong Marcos Junior Nagpagawa pa kayo ng A I-generated na video. Pero nung hindi umubra at napatunayan peke, lahat na lang ng pagbibintang para masira ang Pangulo, ginawa nyo. Pero lahat yan, peke. Lahat yan fake news. So Senator Imee, sana naman, maging makabayan ka. Tumulong ka po sa pagpapaimbestigang ginagawa ng sarili niyong kapatid. Tuligsain na lahat ang mga korap. Huwag niyo pong kampihan. Huwag niyong itago. Hayaan natin magtrabaho ang Pangulong Marcos Junior para masawata lahat itong korupsyon na to.